Hello guys, good morning. Ako'y kagigising lang, hindi pa nakahilamos, hindi pa nakaligo. Sino nakarelate sa dito na pagkagising, uh, ano agad, mag-iisip agad ng iko-content. Mahirap kasi pag mapabayaan natin guys ang ating dashboard, mamumula na naman. Parusahan na naman tayo ni Daddy Meta pag hindi makagawa ng content. Ano kaya iko-content ko guys? Help me naman, joke. <laughs> Charing. Hindi guys. Ganito ang gagawin natin guys para hindi tayo masero ng upload. Lahat ng sulok ng bahay natin guys, videohan natin. <laughs> Para may mai-upload tayo. Huwag lang tayo mapagalitan ni Daddy Meta. Huwag lang tayo magkaroon ng absent. Sayang guys, yung dati kong account, may sahod na sana ako ngayon. May sahod na sana yung account na yun kasi ah, na-monetize na yun. Nahack lang kasi. Sana naman tong account ko na to guys, hindi na sana mahack to. Kayo naman mga hacker, gumawa na lang kayo ng account nyo. Paghirapan nyo rin. Masarap kayo yung pinaghirapan mo. Tapos biglang nag-click, di ba? Mas masarap talaga yun kaysa yung hindi mo pinaghirapan. Gayon lang guys. Upload ng upload lang tayo. Kahit anong video dyan. <laughs> Wag lang tayo maparusahan ni Daddy Meta. Lalo na sa yung mga hindi pa monetize. Magsipag lang tayo guys. Yung hindi pa mga monetize dyan, upload ng upload lang tayo. Magulat na lang tayo. Nabuo, nabuo na natin yung sixty K minutes views. Dahil maiipon mo yung mga views. Pero kapag monetize na, siguro lalo, ka, lalo tayong sisipagin mag-upload niyan kasi masipag nga tayo mag-upload kahit wala pang sahod. Ano na kaya kung may sahod? Lalo na siguro tayong sisipagin yan. Kaya sana, swertihin tayo lahat guys.
Ah, salamat sa inyong mga panunood sa mga videos ko. At please follow my F B page and subscribe my YouTube channel. Sa, si Lord na bahala sa inyo guys, sa mga nano- nagtiyagang manood sa mga videos ko. Salamat. Ang YouTube nga, ang YouTube ko nga pala ay Grace Random Vlogs din. Thank you guys. Good luck us. Good luck everyone. God bless us all. Bye.